Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Sila ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. Ang programang Kamalayan ay napapakinggan sa F E B C RadyoTV. Tayo po ay napapanood din sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C RadyoTV. Gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V. Yan po ay tuwing linggo, alas siyete hanggang alas siyete trenta ng umaga. Kumusta na mga kapatid? At tayo po ay dadako na sa ating pag-aaral. Atin hong pag-uusapan ang pagpapatibay, pagpapalakas sa pananampalataya. Alam niyo, napakahalagang bagay nito dahil kadalasan po yung ating kaugnayan sa Panginoon ay maihahalin tulad sa pundasyon ng isang gusali. No? Pag nakakita ho tayo ng building, ang kadalasang naa-appreciate natin is what is um, evident sa ating paningin. Sa madaling sabi po, what is above ground. Hindi ho ba? Pag nakakita ka ng building, hindi mo naman naiisip maganda yung pundasyon. Kadalasan ang ating pagtutuon ay doon po sa nakikita natin na nasa itaas po ng lupa. But of course, alam po natin, sa isang gusali, yung tibay, lakas, at uh, yung pagiging sapat ng pundasyon para po doon sa itatayo ay napakahalaga. Uh, dahil yung pundasyon na iyon will determine the potential of the building. Kaya nga po, pag kayo ay nagpapagawa ng gusali, di ho ba isa sa madalas na tinatanong, eh gaano kataas? Dahil ang totoo po, ang binabayaran natin ay hindi lamang po yung itatayo sa ibabaw ng lupa, kundi yung pundasyon na nakabaon sa ilalim. At may sukat po yan. Hindi ho basta pwedeng uh, lagay lang ng lagay na walang komputasyon. At yung pong uh, mga pundasyon yan ay kasama rin naman sa mga computations. Kaya napaka-importante yon dahil pag wala po yung tamang uh, pundasyon na iyon, eh, malilimitahan po yung pag-angat. So we can say that foundation determines potential. Now, pagdating po sa ating pananampalataya at paglilingkod, yung personal relationship with God is so significant. Yun nga lang, kadalasan, Ito po yung bagay na ating either nakakaligtaan, hindi po natin napagtutuunan ng husto, o kaya may mga pagkakataon, ito po yung mga aspeto ng buhay na madalas nating ma-overlook. Kaya napaka-importante mga kapatid ano, na talagang pag-isipang napakaigi dahil kumusta naman po yung pundasyon ng ating ugnayan sa Panginoon dahil yan po ang magde-determine ng effectivity ng ating ministry. Kaya sa Bible, mapapansin po natin sa maraming pagkakataon ay talagang binibigyan po ng diin yung personal time with God. Si Jesus ay in-exemplify po ito. Tinuro niya sa mga disipulo ang pananalangin at pinakita niya sa kanyang halimbawa ang importansya po ng pananalangin sa Panginoon. And I would say na isa po sa napakahalagang uh, demonstration ng hamon ng kaugnayan sa Panginoon ay yung makikita natin sa buhay ni Joshua. No? Alam niyo po, bigyan natin ng konting background. Uh, nung sinulat po ang Book of Joshua, ito po yung time na papasok na sila sa Promised Land. No? Kasi nangako ang Panginoon uh, na sila po ay dadalhin sa lupang pangako. Of course, alam natin na si Moses ay hindi po makakapasok sa Promised Land. So ang magiging tagapanguna po na magpapasok sa kanila sa Promised Land ay walang iba kundi si Joshua. And very interesting po itong uh, tagpo na ito sa Bible dahil dito natin makikita yung kahalagahan ng ugnayan sa Panginoon. Na kadalasan po ang nagiging tuon natin is our skills, abilities, talents. Well, ang mga bagay na ito ay napaka-importante at hindi dapat pabayaan, pero hindi natin dapat kalimutan yung significance ng ating personal relationship with God. Can you imagine, uh, ang estimate po ng ilang Bible scholars, eh simula nung umalis po sila ng Egypt, nung papasok na sa Promised Land, ang estimate number of people na kasama po nila doon is about more or less two million. So can you imagine yung two million papasok sa Promised Land? Now, keep in mind, na karamihan po sa two million na ito ay doon na po isinilang sa Promised Land. So wala po silang kabihasaan pagdating sa uh, pakikidigma. Sila po ay uh, hindi naging bahagi nung masasabi nating uh, pinagdaanan doon sa Egypt. So wala po silang experience sa warfare. At ang isang palaging mapapansin po natin doon ay yung estado ng kanilang uh, pananampalataya na napakahina. Bakit? Dahil tuwing mahihirapan, ang palaging bukang bibig, eh bumalik na tayo sa Ehipto. Very interesting yung paliwanag ng isang author. Sabi niya, Inilabas ng Panginoon ang mga Israelita sa Ehipto, pero ang isang malaking problema po, hindi maialis ng Ehipto o ng mga Israelita ang Ehipto o ang Egypt sa kanilang puso. Kaya tuwing mahihirapan, tuwing may mga challenges, difficulties, ano po ang kanilang bukang bibig? Bumalik tayo sa Ehipto, mabuti pa sa Ehipto, di ba? They were willing to settle for the good enough at the expense of God's best and God's purpose dahil po sa nahihirapan sila. Now, mahalagang banggitin sa puntong ito at magandang linawin dahil kadalasan po ito yung masasabi kong kulang na elemento pag pinapaliwanag tong senaryo na ito. Mahalagang tandaan na yung purpose po ng pagpasok sa Promised Land is not only to be alleviated from slavery at para bigyan ng freedom and enjoyment ng prosperity sa Promised Land. Kasi ang tingin ng iba, ang purpose lang po nito is to redeem itong uh, mga Israelites doon po sa slavery and then bigyan ng magandang lugar. Ay hindi po. We have to remember na yung Abrahamic Covenant ay hindi lang po tungkol sa pag-alleviate sa kahirapan at paglalagay sa kasaganaan. There is something more than that. Ano po, kung susundan natin yung istorya. Dahil parte po ng istorya ay yung pakanilang uh, pag-usad para matiyak na sila po ay makapasok doon po sa Promised Land. So in other words, uh, yung pagpasok sa Promised Land ay isang means to an end. Ibig sabihin, sila po ay tinawag ng Panginoon para, sabi nga, to be a blessing to other nations. At yung blessing na yon is not just material blessings, kundi para isakatuparan ng layunin ng ating Diyos. Kaya wag po tayo magkamali na isipin na ang halaga lang ng Promised Land ay para sumagana. Tapos yung sinisimbolize ng uh, Egypt, eh yun lang kahirapan. Ang totoo po, hindi lang sila dadalhin sa Promised Land to have that um, freedom. Yung pong layunin ng Panginoon ay doon pa rin bubuuin sa Promised Land. Kaya mapapansin nyo yung dalawang paulit-ulit na palaging sinasabing wag gagawin, wag gagawin, ano po yun? You have idolatry on one hand and on the other hand, nandyan po yung tinatawag na intermarriage. Idolatry, bakit? Kasi ang tendency po nila is uh, to look at the people around them and to copy their behavior. Kasi tandaan nyo, itong mga taong to, lakbay ng lakbay sa wilderness ito. So pagpasok nila sa Promised Land, they would have to learn things that they have never done before. Kagaya po ng ano, nandyan po ang agriculture, nandyan po yung uh, pag-aalaga ng mga hayupan, na itong mga bagay na ito, kung namumuhay ka ng isang nomadic lifestyle doon po sa wilderness, and take note, yung wilderness was never an ideal place for uh, farming and agriculture dahil nga pag gumalaw yung pillar of fire o yung cloud, eh, kailangan umalis din sila. At alam natin walang tubig. So pagdating sa Promised Land, doon pa lang. Eh, ang tendency ho, when you try to do something that you have not done before, is to copy the ways of the people who are doing it. Eh, naka-infuse doon sa kanilang mga technology na ginagamit sa pagtatanim o yung kanilang mga sistema, eh, nakapaloob din dyan yung mga paniniwala eh. Di ba? Kagaya rin po sa atin sa modernong panahon. Minsan may mga kasanayan na wala namang kinalaman doon sa mismong uh, pagpapagawa ng gusali, pero ito po ay mga paniniwala, pamahiin na kung saan nai-incorporate. Kaya kung hindi po natin babantayan, eh, ang tendency nga po is uh, little by little uh, to fall to idolatry. Kaya warning ng Panginoon yan. Huwag niyong gagayahin. Huwag niyong sasambahin yung Diyos-Diyosa nila. Sa kabilang banda, yung uh, intermarriage is also another problem. Yung dalawang bagay na ito, idolatry and intermarriage, will eventually lead them to compromise their identity. Pag yung identity po nila na compromise, their purpose would be compromised as well. Yan po ang malaking problema dyan, mga kapatid. Kaya napakahalaga na ma-realize po natin, it was not just a, a shift from a difficult life to a prosperous life. Yung kanilang paglalakbay, pagsettle sa promised land is in pursuit of God's purpose. Kaya yung spiritual preparation, yung spiritual health and nourishment are very significant. No wonder, pagdating po kay Joshua, if you remember, ito po ang hamon ng Panginoon. Ang sabi po sa Joshua chapter one verse six to nine, "Be strong and courageous, for you are the one who will lead these people to possess all the land I swore to their ancestors I would give them. Be strong and courageous, be careful to obey all the instructions Moses gave you. Do not deviate from them, turning either to the right or to the left. Then you will be successful in everything you do." Now, obserbahan niyo po ang sinasabi ng talata. Sila po ay papasok at sasakupin po ang lupain at paalala ng Panginoon, ito'y hindi isang bagong kaisipan at bagong proyekto. Wala pa kayo ay pinangako ko na ito sa inyong mga ancestors. Kaya yun ang sinasabi ng verse six. In other words, yung obedience nila Diyan po pupundasyon ng inyong obedience ngayon. Yung plano ng Panginoon na nagsimula pa noon, eh magpapatuloy sa inyong generation. Okay? So sila po magtutuloy niyan. Parte sila ng piece of the puzzle. Ano po, na kung saan may ginawa po yung mga nauna sa kanila at ngayon naman sila yung nandoon sa generation na kinakailangan kumilos at gumanap naman ang kanilang tungkulin. Eh, alam mo, napaka-importante ng concept na yon, ano? Kasi uh, bawat generation po ay merong tungkulin mula sa Panginoon. And sometimes, uh, we look back and we see the faithfulness of those who have gone before us. Pero ang malaking question po, are we faithful? Ito bang generation natin ay faithful sa ating Panginoon? Sa tuwing ako po ay napupunta sa mga anibersaryo ng mga churches, and every time na meron pong uh, paglalahad ng kasaysayan ng iglesia, ako po ay natutuwa na mapanood kung papaanong yung unang henerasyon is very faithful to their calling, yung mga challenges and difficulties, ano, isipin mo, karamihan po yung mga pioneer, di ba? Sila po yung mga nagmi-meeting sa ilalim ng puno, sa maliit na sulok. Uh, wala silang mga amenities or yung, yung conveniences na meron tayo ngayon. But what they had is that desire to serve the Lord. Kaya nakakatuwang isipin na mula po doon sa mga humble beginnings, walang mga gusali, ano? Pero makikita mo, uh, sila po ay sumunod sang ayon sa leading ng Panginoon. Ang nakakalungkot po sa kadalasang nangyayari, yung bang yung mga bagay na hindi naman dati kailangan o nag-e-exist, eh nagiging mga bagay na pag wala iyon, para bang pilay na pilay tayo sa ating pagkilos. Di ba? Pag wala yung mga technology, wala yung mga gusali, para bang hirap na hirap tayong kumilos. Ang totoo po, yung mga pioneers po na ginamit ng Panginoon, they never had those things, no? Uh, and yet, ang nasa kanila po is yung clarity ng calling ng Panginoon at yung pananampalataya sa ating Diyos. So, obserbahan po natin ngayon, ano po ang hamon dito kay Joshua? Now, two things. Ano po? Yung utos ng Panginoon kay Joshua, and then yung sa pagitan ni Joshua at saka yung kanyang task. So, between God and Joshua, and then Joshua and the task. So, yan po ang makikita nating dalawang bagay dyan. Ang sinasabi ng Panginoon ay ito, yung iyong ugnayan sa akin ay napaka-importante para yung task na iyong gagampanan ay magampanan mo ng tama at may kaayusan. Kaya ang sabi ho ng talata, Be strong and very courageous. <laughs> Take note, ha? Uh, inuutusan. Okay? So yung, yung strength and courage ay hindi po ito parang kung dumating o hindi. No, God is telling Joshua, I am commanding you, this is what you need uh, to do. You have to be strong, you have to be courageous. And then take note, ano pang gagawin? Ang kanyang primary concern is to be careful to obey all the instructions that Moses gave. Ang sabi pa nga, do not deviate from them, turning either to the right or to the left. So, yung success sa kanyang pagganap ng tungkulin ay nakasalalay po sa kanyang loyalty, sa kanyang relationship sa ating Panginoon. Na pag hindi naging maayos yung relationship na yon, then the fulfillment of the task at hand will also not be successful. Kaya nga, narinig ko po ang isang preacher, and I agree with him, na ang sabi niya, kadalasan po ang gustong-gusto ng dyablo, ng kaaway, is for us to uh, do ministry uh, while neglecting our personal relationship with God. Kasi mapanganib yun eh. Yung bang gagawa tayo ng ministeryo pero pinababayaan natin yung personal na ugnayan sa Panginoon. Kaya matindi ho yung habilin, ano? Sabi pa nga sa verse eight, study this book of instruction continually. Hindi po minsan, kundi ito po ang magsusustain sa inyong uh, pagpapatuloy. And then the passage says, meditate on it day and night, so you will be sure to obey everything written in it. Only then will you prosper and succeed in all you do. So mapapansin po natin yung guardrails na binibigay ng Panginoon, na yung pagtitiyak na hindi lamang malaman yung salita ng Diyos, kundi yung pagtitiyak na ito po ay sundin. Kaya nga yung sabi, meditate on it day and night. Meditate on it day and night. So ang idea po niyan is, kinakailangan mong pagtuunan ito, pahalagahan ito, kinakailangan mong tiyakin na susundin nyo ito. And if you do that, ang sabi ng verse, only then will you prosper and succeed in all you do. Kaya yung pong personal relationship, yung between Joshua and God, yan po ang susi para magkaroon ng success doon po sa Joshua and the task. Yung pong kanyang task na binigay sa kanya ng Panginoon. So, ang sabi ng isang author, we can be deceived into assuming that God is more interested in our activity for Him than He is in the condition of our hearts. No amount of activity for God will ever take the place of a heart that is right with Him. So mapapansin nyo talagang yung relationship sa Panginoon is very significant. Bakit po? Eh, well, one, ito pong kaugnayan sa Panginoon ay uh, magiging susi para matiyak natin kung yung ginagawa ba natin ay kalooban ng Diyos. Alam nyo, paminsan, Malungkot man sabihin, pero nangyayari po ito, yung bang uh, we come up with our own agenda and then we ask God to bless our agenda. Di po ba? Yung bang tayo nakaisip, tayo nagplano, and then Lord, i-bless niyo po yung naisip ko. Pero again, we have to uh, realize, mga kapatid, na ang nais po ng Panginoon is for us to submit to Him, to discover His will, at hindi po yung gagawa tayo ng sarili nating plano and then later on we ask God, Lord, bless my plans. Ang dapat pong mangyari is we discover God's will and pursue it. Pangalawang bagay po na napakahalaga rito, uh, bakit importante yung intimacy with God? Dahil yung intimacy sa Panginoon will make us sensitive to His leading. Alam nyo, yung leading ng Panginoon is very significant. Sabi nga sa Proverbs three, uh, five to seven, trust in the Lord with all your heart. Do not depend on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He will crown your efforts with success. Kadalasan po, yung bang uh, gumagana either yung common sense o kaya naman po yung nagiging limitation ay yung kaisipan natin, because we tend to look at our human limitations and we tend to think na ito pong human limitations na ito, yun din ang limitations ng Panginoon. That is not the case. Kaya nga ang hamon po na napaka-importante rito is to ensure that we really uh, are sensitive to the Lord so that uh, habang ginagawa natin ang isang bagay ay maliwanag na maliwanag sa atin na kalooban ng Panginoon. Then of course, at the same time, at napakahalaga, yung intimacy sa Panginoon will also empower us to do the ministry He has called us to do. Yung empowerment na yon. Yung mga apostol, no, one time, uh, tuwang-tuwa sila kasi binigyan sila ng Panginoon ng ministry and authority. So they went out, no? Pero one time, nagtataka sila, bakit meron silang hindi mapalayas na demonyo? Bakit ganon, Panginoon? So they were wondering why. At sinabi ng Panginoon, ang ganitong uri can only come out with uh, prayer and fasting. So in other words, your relationship with me is so important uh, that it will determine the success of the ministry that you do. So, habang tayo po ay uh, naglilingkod, sumusunod sa ating Panginoon, kailangan maging conscious po tayo sa katotohanan na yan. Now, tingnan po natin ang tatlong bagay, no, na pwede nating panghawakan as we obey the Lord. Number one is the reliability of God. Alam mo, ang isang napakagandang bagay sa Panginoon, habang tayo po ay sumusunod sa Kanya, we experience Him. Napapatunayan natin siya. Nakikita natin ang husay niya. No? Naalala ko ho, Uh, one time, meron kaming pinagawang gamit na nasira. So, siyempre, hahanap ka ng gagawa at uh, marami ka namang napuntahan at halos naman lahat ng pupuntahan mo dahil, siyempre, negosyo yan, kikita. Pag tinanong mo kung kaya, palaging andun yung, kaya yan, kaya yan. Okay, kakayanin. So, sige, papapakita mo yung item. Pagkatapos mo ipakita, ay, hindi ho kakayanin. O kaya yung iba, maglalakas loob, pero ikaw na yung mag-aalangan dahil tingin mo, first time niyang gagawa ng ganon. Pero pag nakahanap ka ng taong mahusay, tapos yung taong yun ay nakita mo at naranasan yung kahusayan, paminsan, hindi man natin gusto, pero pag may nasira ulit na gamit, meron tayong peace of mind because we know someone who is reliable and capable. Now, sa Panginoon, hindi natin siya kayang makilala sa kanyang kalubusan. Pero napakahalaga po na yung bawat pag-aaral ay magdadala ng karanasan, yung bawat karanasan ay magdadala sa atin ng panibagong lalim at pagpapakita na ang Diyos nga po ay reliable. God is reliable. Pangalawang bagay po is the reality of God's promises. Alam niyo, napakahalaga nito, yung mga pangako ng Panginoon ay totoo. Kasi pag hindi ho natin alam yung mga pangako at hindi natin kine-claim, eh para ho tayong uh, uh, nade-deprive. Bakit? Kasi nandyan po ang malinaw na pangako, pero tayo mismo ang hindi humahakbang para unawain, alamin at panghawakan ito. So in the end, we don't benefit from it. No? Parang naalala ko yung uh, pagpunta sa isang uh, hotel, no, na aming uh, napuntahan noon bilang pamilya at uh, hindi namin alam kung ano po yung mga amenities na libre or pwedeng i-avail. So, yung bang maganda yon, uh, wag na lang natin gawin kasi baka may bayad. Okay yon, wag na lang gawin, baka may bayad. Yung kakaisip, only to find out later on, kasama pala yon sa binayaran <laughs> namin. Ano? So, ano nangyari? Uh, all the while, we could have used those things freely, but because we were ignorant of the amenities na allowed sa amin, uh, we were not able to use them. At maraming tao po ang ganyan. No? Hindi natin alam kung ano yung mga pangako ng Diyos. So we function, we act with without knowing kung ano yung mga pangako na ito. So the reliability of God, the reality of God's promises, and thirdly, uh, yung ating pagsunod, bakit mahalaga? For the realization of God's plan. Keep in mind, layunin ng Panginoon to eh. Pag ang layunin ng Panginoon ay ating ginagawa, makatitiyak tayo na ito po ay mangyayari sang-ayon sa kanyang kalooban. Yun ang napakahalaga eh. Uh, kung tayo lang nakaisip, abay magdududa pa tayo kung matutupad ba ito. Pero dahil ito nga po ay sang-ayon sa plano, layunin at kagustuhan ng ating Panginoon, then meron po tayong katiyakan na ito nga po ay magaganap. Kaya mga kapatid, Sana po ay napagpala kayo sa ating pag-aaral at maging hamon sa atin ito na patuloy na lumago sa ating ugnayan sa Panginoon. Ito po ang programang Kamalayan na napapakinggan sa F E B C Radio T V at napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V, gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.